Tuloy-tuloy ang pag-arangkada ng pinalawak na Kadiwa Project sa Metro Manila tulad na lamang sa Parañaque City na bukod sa gulay ay may iniaalok ding iba't ibang merienda. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Pauwi na si Aling Aning sa bahay nang madaanan niya ang Kadiwa Store sa Area 1 Covered Court sa 40 State Subdivision, Barangay San Antonio sa Parañaque City.
Naghatid ako ng isko, ay sa school ng bata, tapos napadaan ako, yun, nakita ko medyo mura. Ayun, nakabili tuloy ako.
Ito ang nais ng Kadiwa, ang ilapit sa mga mamimili ang murang bilihin nang hindi na halos mamamasahe. Kaya sinisikap na ilagay ang mga Kadiwa sa residential areas.
Convenient to their respective places kasi malapit lang po siya sa kanilang mga bahay as walking distance. Kesa po na magta-tricycle pa sila is really yung ipagta-tricycle nila eh ipandadagdag na lang sa presyo ng mga makukuha nilang fruits and vegetables.
Tuloy-tuloy pa rin ang pag-arangkada ng Kadiwa Projects kung saan mas abot kayang mabibili ang gulay at prutas. Mabibili ang cabbage ng 40 pesos kada kilo, ang carrots ay mabibili ng 100 pesos kada kilo, ang sayote ay 35 pesos kada kilo, ang kamatis ay 45 pesos kada kilo, ang broccoli naman ay 170 pesos kada kilo, ang cauliflower ay 100 pesos kada kilo, ang pechay bagyo ay 40 pesos kada kilo. Mabibili naman ang patatas ng 100 to 120 pesos kada kilo depende sa laki. Ang Baguio beans ay mabibili ng 35 pesos kada pack. Ang bell pepper ay 200 pesos kada kilo at ang radish ay 100 pesos kada kilo. May mga prutas din. Mabibili ang lemon ng 50 pesos kada tatlong piraso. Ang strawberry naman ay 100 pesos kada pack. Ang honeydew ay 90 pesos kada kilo. Ang papaya ay 60 pesos kada kilo. At ang lansones ay 140 pesos kada kilo. Kasunod ito ng inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagpapalawig ng food security at makatulong sa maliliit na local food producers. Fresh from Baguio, Bulacan at Nueva Ecija ang mga paninda sa Kadiwa. Layunin din ng Kadiwa na direktang makapagtinda ang mga magsasaka sa merkado. May pangmerienda rin silang tinda, tulad nitong otap at pilipit na mabibili ng 150 pesos. Para naman sa mahilig sa chicharon, mabibili rin yan dito sa halagang 130 hanggang 160 pesos. Pansamantalang venue lang ang Kadiwa Store sa Area 1 Covered Court. Under renovation kasi ang gymnasium sa Area 6 sa parehong barangay na mas magbibigay ng malaking espasyo para sa Makadiwa vendors at buyers. Tuwing Martes ang Kadiwa rito mula alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.